Mga Marites! Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at hinuhulaan na.
Dahu!
Daho!
Dahu, dahu, dahu!
Hashtag please.
Hashtag, hashtag!
<coughs> Nagkamali.
Kamali siya.
Nagkamali siya.
Nagka, nag, nagkamali.
Pwedeng nagkamali at nag...
Kala ko nagkamali siya yan.
Nagkama, nagkamali siya.
Nagkamali siya yun din.
Ah, yun din.
Oo.
Okay.
Nagkamali na, nagkamali siya pa. Oh, ang taray nito.
Double meaning.
Kasi mga kamarites, dalawa to.
<clears throat> mm. Mm.
Isang pamosong veteranang aktres na nung talagang nung panahon niya talaga namang isa sa pinakamaganda at pinaka-sexy talaga.
Mm-hmm.
Although ngayon, very sultry. Ang ganda nung ano ko ha, clue, sultry pa rin siya.
Wow, sultry ah.
At isang yummy naman na hunk actor na nagsimula din siyang uh, sumasali sa mga O T, sa mga reality show.
Mm. Tininini, oo.
Nanalo yata siya sa isang reality show eh, na, na sumikat.
Mm. Ah.
Gwapo naman din talaga. Nagkasama sila sa isang proyekto before, siguro mga mga six years ago bago mag-pandemic.
Okay.
Ang, ang, ang role nila, nanay at anak.
Mm.
Oh, nanay at anak.
Okay.
Tapos, syempre, pag mga nanay at anak, may mga drama-drama, mga, alam mo yung nagyayakapan kayo. Kasi syempre, ang role na parang barumbado siya, blah, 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 and so on. Para may, may, may ganong eksena.
May ma-comfort, ma-comforting, di ba?
May mga ganon. Oo. So, ang nangyari pala, dun sa mga ilang eksena, napupuna nitong veteranang actress na parang may iba.
Yeah. Mm, mm.
May iba.
Parang may mali siya dun sa sa every time na, na, na
Ay!
Yeah, yeah.
kino-comfort niya, so sa eksena, ganyan-ganyan, so niyayakap.
Mm-mm.
Parang may nararamdaman di umano si a sultry actress na parang, bakit, bakit may, bakit yata may naninigas dyan sa iyong
Mm-mm. Something is ano.
May ganon.
katawan? Pagkayakap mo ako, ganun-ganon. So ang, ang segue tayo dito sa twenty twenty-three papuntang twenty twenty-four.
Okay.
May panibagong offer na sila uli ang gumanap na mag-ina, mag-ina uli, ganyan-ganyan.
Okay. Mag-ina ulit.
Tinanggihan ngayon ni veteranang actress.
Mm.
Dahil nga daw before, sa experience niya nung pandemic na gumanap sila magnanay at anak, eh parang, parang may mali siya ang dating ng mga eksena sa kanya na parang bagets.
Grabe naman.
Kasi syempre siguro, si Bagets, syempre, Bagets, mabalasik pa, iba pang ano ng, ayun na.
Bagets kasi. Sino to?
Clue! Sinabi ko na sultry. O, di ba, actress na talaga namang husay.
Ako alam ko. Ako alam ko na.
Tapos, yung
<laughs>
Divine?
actor, yung, ay, mama na gabi!
Divine?
Yung actor, <laughs> ay talaga namang gwapo at produkto ng reality search. At minsan na rin, lumabas na rin siya sa ano, Viva Max!
Mm.
Lumalabas na rin siya sa Viva Max kasi ngayon talaga, lalong, lalong, oo, nagpakita na ng puwet doon sa Viva Max.
Oo. Oo, nakita na yung wet packs.
Lalong, lalo kasing ano, lalo kasing gumwapo ng mga panahon
Yung reality show eh.
Oo, naging yummy.
na to.
Knows ko na yung actress eh.
Oo.
Oh.
Basta, nga, at meron siyang paparating na pelikula ngayong festival. O, yun na lang ang dagdag ko ng clue doon. Diba? Kaya mga kamarites, hulaan nyo na po.
Ah!
Hello kay Jeric De Lucientos at Roger S. Burgess sa Connecticut, sa U S A, pati na sa Washington, mga friends namin dyan, sa New Jersey, kay Joyang, kay Tita Graciela Bables at kay Ate Jackie La Chica Luis ng Sydney, Australia.
Okay. <clears throat>
And of
Tsaka,
Hello. Of
course, sa
yeah,
course!
Japan, si Lolita de Dios Katsuki, si
Japan! Tadyo Satsuki!
Hello!
Mayumi, at saka yung asawa ni,
Ay.
Arigato gozaimasu.
oo, di ba?
Tama ba ako?
At sama na rin natin ang mga taga Hiroshima, si uh, Cynthia Lyles.
Okay.
O, di ba na ang asawa niya naman ay nasa military something-something doon sa Hiroshima.
Ay.
<laughs> Ang taray lang. Diyos Maria nabanggit po. And hello uh, kay Doctor Sheila Ricasata and Doctor Jerry Casada ng Faces and Cur- Curves.
Namiss ko na yung Japan.
Curves.
Ang Japan.
<laughs> Ang Ideal Vision, Doctor Jessica Lee, maraming, Jos- Jessica D, maraming thank you. Doctor Jess Solis ng Gorgeous Smile. And of course, si Colonel Jun Di Mayuga and Simas Philippines, Tita Thelma Zuniga Rodriguez, mga kasimas family ko. And ang Next L E D at ang Akari, hello po sa inyo. Pati na rin po ang Re- Regent Foods. Christmas na kasi, nagpaparamdam po.
Origin, tama.
Ay, naman!
<laughs> Salamat po.
<laughs> Okay.
Mm.
Oh, next.
Next. Ay, nagupit.
Ay, nagupit.
Ay, nagupit.
Ay, nagupit.
Hmm.
Yan. Ang eksena ganito.
Mm.
So, taping ng isang um, teleserye.
Mm.
Si actress na bida at saka si actress na kontrabida
Dalawang aktres. Mm.
sa teleserye na to.
Mm.
Ang eksena, gugupitin ng gunting ni, siyempre, ni kontrabida yung buhok ni actress.
Hmm.
Okay.
So, nilagyan ng extension yung hair.
Ah, yun, parang
Actually, long hair si ano eh.
Mm-mm.
si actress.
Long hair sila pareho actually.
Ah.
Mm-mm.
O, yun na yung clue ah. Long hair sila pareho.
Parang kokonti lang nun, no?
<laughs> Basta long hair sila pareho.
<laughs> Hmm.
So, ngayon, nilagyan naman ng extension. Para yung extension, ang gugupitin.
Ang gugupitin.
Siyempre, oo.
Correct.
Pero parang ang hirap din nun eh. Sa totoo lang, paano mo hahanapin agad yung ex- extension?
Hmm, siyempre, oo.
Eh, pag arting-arte ka na, eh, ayun na nga yung nangyari.
Correct.
So, syempre, ah, uh, emote na emote na ang dalawang aktres, lalo na si Kontrabida.
Mm.
Oh, so pagka kasi nandun ka na na, emote na emote ka na, ito na eksena, gugupitin na.
Mm.
Nung ginupit, nagupit ang totoong buhok.
Yung totoong buhok. Ah, aray.
So, cry, Crayola, si, si actress, oo.
Mm, bida. Mm.
Siyempre, nagalit. Nung sumama loob, parang, siyempre, alam mo naman ang babae, di ba? Lalo na, uh, crowning glory ang
Oh, pero dapat hindi sumama ang
Ang
ano, ang hair.
hair.
Eh, paano naman, baka naman tsaka talaga yung pagkakaano.
hair, oo.
Eh, long, correct.
Ba, ba, baka may something sila sinadya.
Eh, long hair talaga siya. So, parang naging, medyo naging issue sa prod yun. Nang, super nanghingi naman daw ng sorry si Kontrabida. Kasi, ah, hindi, oo, hindi naman din sinasadya talaga.
Kontrabida. Eh, syempre, umaarte siya, carried away.
So, paano nga ba? So, humingi ng sorry. Siguro, mga medyo nagkaroon ng medyo hindi okay for a while.
Mm.
Ayan, dahil nanghingi naman ng sorry, nag-usap naman daw. So parang nagkaayos naman daw, ang sabi. Ang sabi, ha?
Mm.
So yun. Um, eh, what tayo magagawa? Ganun talaga.
So yung buhok, ano nang naging solusyon?
Minsan, hindi ko na alam.
Oh, kawawa din.
Hmm, alamin natin yan sa mga susunod na.
Pero long hair pa rin naman siya.
<laughs>
Baka naman ginawa na lang ng paraan ng, ng hairstylist.
Paraan ng hairstylist.
Oo.
Oo.
Asan na yung mga kasama natin dito?
Oo.
Oh, bayaan mo na sila dyan. O tapos, oo.
Hayaan mo na, tayo tuloy-tuloy lang. Basta yun. So, yung...
Ano ang clue dyan?
<laughs>
Dagdag na clue bukod sa parehong long hair.
Nako, masyadong ano na. Ah, yung teleserye na to ay abangan. O, yun na.
Ah, so hindi pa na, ah,
Hindi pa ano.
Abangan, okay?
ano, aabangan.
So, gusto ko munang batiin ang aking pinsan na si Joanne.
Ayan.
Joanne Busway, dahil birthday niya ngayong uh, November twenty-seven.
Happy birthday!
So, happy birthday, Joanna! Doktora yan. Doktora Joanna. Pero mag...
O, di ba mga nanonood sa atin, mga doktor at doktor, bongga?
Yeah! So, happy birthday. Siyempre, binabati ko rin ang aking dalawang pamangkin na mga anak naman niya, na si Yana at saka si Sasa.
Hmm.
Yan. Hello, Yana. Hello, Sasa. Hello, Alo na rin. Yan. So, happy birthday, Joanne. Magpaka magpakain ka dyan.
Yun lang.
Oh.
Yun lang. Ang tipid mo naman magbati.
Okey. Asan na yung kaibigan mong babatiin mo, pres?
Hanggang ngayon, hindi ko pa rin natatandaan.
At hindi pa siya nagpaparamdam.
So, oo.
O, dahil hindi paparamdam, batiin natin si Rosel Monteverde, showing ang Shake, Rattle and Roll ngayon noong November twenty-nine.
Yeah. Oo. Oo, Rosel, si Joey Abaca. Si Mami, Mami Flor.
Oh, yes.
Mami Tita Flor Santos, ang In His Mother's Eyes, panoorin po ninyo. Joey Abacan, Lhar Santiago, sino pa ba? Tito Mario Bautista.
More and more.
Oh, yes.
Yes.
Mm.
Mm-mm.
<laughs>
Okey. Ay, nagupit, pinaglalaruan. Heto na nga.
Kasi nagupit kaya pinaglaruan.
Oo, ito nga kasi itong, ah, character actress naman to na talagang, ah, mahusay. Talagang may series ngayon na talagang pinapanood parati.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Eh, kaso parang napapansin ng mga viewers, eh, ba't gano'n? Parang lagi na lang siyang galit. Wala nang, wala nang eksenang mabait.
Eksena.
No? Lahat talaga gumagawa siya ng, ng, ng lahat ka rumal-dumal sa mga bida.
Doon sa series.
O, sa series.
Eh baka kasi role niya yun.
Pero, oo nga, kaya lang parang, parang, parang sitcom na, nakakatawa na. <laughs> Hindi, hindi, hindi na na, oo, caricature na lang siya.
Ah. Nagiging caricature.
Ay, ito na ganyan mo, ha? Ayan. Na, nung, ano ka, angat ka.
<laughs>
Tapos mamaya mababa ka. Tapos may mga, <laughs> eh, parang nag, nakakatawa na siya. Imbis na effective sana nung simula. Pero ano, oo, parang ano ba to?
Ah, so ang, yun pala yung parang pinaglalaroan na siya.
Ah, parang pinapa-extend na lang para lang kasi nga yung, uh, oo.
Ah, top rating kasi yung series. Alam ko na
So,
Kaya, okay.
to.
ongoing pa rin.
Malapit na mag-end.
Oo, okay naman siya.
<laughs>
Kaya lang, <laughs> Eh, ang mga napapansin na net, ano ba to? Paulit-ulit, up and down. You're up, you're down, you're up, you're down, you're up, you're down.
May ganon.
Oo.
Hindi pong ganon.
Clue!
Eh, Diyos ko naman, di ba?
Mm.
Ikaw pa ba hindi nakakaalam?
Alam ko na nga eh, di ba?
Ay, <laughs> ikaw ba ang source?
Hindi, ocean source yun eh.
Di ba inano yan?
Hindi, anyway.
Inano yan ng ano, pinaglaruan din niya ng may, may palaka?
Oo. Oo. <laughs>
<laughs>
Naawa lang ako kasi di ba kung maga- magaling naman yung actress, sana ay bigyan naman ng decency na para bang ordinary na lang, para ordinary ano, kontrabida ka lang diyan.
Oo naman. O, kasi, oo. Di ba inimbita mo dito, magla, mag-imbita yan dito?
May pangalan. Oo, inimbita ko rito yun eh. Anyway,
Ini
Wait, nababatiin lang ako.
ah,
Wait, nalala.
Ayan na.
uh, oh, sino yun na?
Pero hindi pa to.
Oh, ano ba yan?
Naalala ko lang. May nagkapabati nga pala.
Hmm.
Ay, tapos ka na ba?
Oo, tapos ang bahay.
Oo.
Sorry.
Magbabati siya eh.
Freedom Boys, Oliver, uh, Reggie, Christian, ayan, Unyo, Albert, ayan.
Oo. Hindi, at saka yung inyong paraffle.
At iba pa, parapol sa December <laughs> two.
Mm-mm, lapit na yan.
Yun. Tsaka may feeding kami sa Sunday, Freedom Society, mga
Aray, may
Otto Roy Freedom
bata.
feeding society.
Society.
Mm.
O, eto na, binabati ko si Mara Bautista, si Erica Labinghisa, si Sean Nucom, si Eloisa Manalo, si Glenny Rose Siasat Benitez, at si Glenny Rose ay birthday din niya ngayon. Kaya happy birthday, Glenny Rose. Sila ay mga taga ano, ah, kung tama ako, sa bunker, sa provincial, sa Bataan. Oo.
Okay.
Oh.
Ay, hindi ata provincial.
Village yun?
Ba- Balanga City na kasi yan eh.
Uh, hi to my sister Ness Proctor, Michigan.
Oo, yun. Sorry ah, hindi ako sure. Yan. Pero lagi sila nanonood ng Marites
Ah.
Oo.
University. Updated sila sa ating mga news.
And Edwin Proctor.
Oo.
Okay.
Basta sa lahat ng nanonood po at mga subscribers po namin, mga
Yes.
Oh, da, oh.
O F W friends natin yan, lahat po kayo. Talagang maraming thank you.
Dumami pa ano kayo?
Yes. Thank you, thank you.
Pasok, pasok mga suki.
Ta oo.
Salamat po sa inyo.
<laughs>
At abangan nyo yung mga magla-live tayo this ano, coming
Ah, sa
Oo, mga December.
ano, mga holidays.
Tuesday.
Oh, yun.
Sa Tuesday po, naka-live ang Marites University.
Tuesday live po kami. Tsaka pinaplano
Mm-mm.
Oh.
namin uh, December, magla-live din kami. Inaayos lang po namin yung schedule
Yes.
Okay.
para pag nanonood kayo, mababati namin kayo.
Tama.
Okay na mga Marites, hula-hula na! Yan po ang The Who mula sa Marites
Marites
Marites University!
University!
University!